Cardinal, oh, Cardinal. San Juan oh, oh, oh. Tama ba San oh. Juan Wilson. Wilson. Wilson? Tama mo mano Cardinal Santos na Cardinal hospital oh, hey. okay. Ayan tama mo Ay Huwag na ma'am Walang bayad. Libre lang Vlogger kasi. Ah, kasi ako Sige ka Vlogger kayo <laughs> Opo Nag-atid ako libre ma'am Libre ah. Cardinal Santos Medical Center Okay uh, Tama ito mama, no? Wilson uh, Binu Samuan Okay We okay. dapat before 8 Nandun ako <laughs> Ah, sige ma'am Sige ma'am Okay kami gan, ma'am? Yes Yes po Ma'am, dito tayo Fly over, no? Uh, Opo, <coughs> okay, sir Oke kalian jangan. Yes. Ah, uh, apa? Meron. Ah, uh, <laughs> uh, Parang oh. 93,000 nya tayon. Oh. 93,000 followers. Ah, <laughs> <laughs> thank you, thank you. Ah, <laughs> <laughs> uh, siguro ano na. magpi Nagdagdag kasi ako ng public service. Nagdagdag ako ng ganito. Yung libreng hatid. Eh kasi dati, yung mga vlog ko, mga ano lang, mga na nasisiraan sa daan. Uh, inaayos ko yung motor. Hindi, hindi makawi. Uh, yung bike, ganon. Ganon ginagawa ko. Eh, nagdagdag ako ng isa pang service. Ito nga yun. Kaya, ng ano. Pasahero Ano yung pangalan nyo? Palaw kayo? Po? Ah pangalan, eto po Eto ma'am Ah okay yeah. Thank you Namalaw ko na kayo kuya ah, Thank you thank you Mang kanan tayo dito no? Ata Last Hoy! Ah may fans <laughs> ka ako oh, follower yun. Ako. <laughs> Mam, derecha lang tayo, no? Yes, sir. Okay. Mam, kaliwa tayo dito, Wilson, no? Yes, sir Okay. Okay ka lang dyan, Yes. Kaya ako nag-offline. Oh? Kaya Okay. Oh. Ang kasi. Nakahabal na ako kapag around 7 na. Huh? We were going to work. Uh, so, oh. traffic ko. Oo, sa Ortigas. Ah, pagka late lang, tsaka lang kayo nagkahabal. Yes. Ah. Pag 7 na, ikaw lang sa kayo ng jeep. That's when I ride habal. Ah, ibig sabihin, unang option nga jeep mo na. Tapos pagka 7 o'clock na, uh, tapos eh, hindi ka pa rin nakakaalis doon. Sasakay ka na ng habal oh, Ah, okay Ah, okay Anong oras na ba? 7.32 Ayun Maaga pa Yeah, thank you sir Ah, you're welcome ma'am Parang may mga ganito pala sir Ah, <laughs> ano lang ma'am Eh, naisipan ko lang Kasi Ano tayo eh Ah, public service katain <laughs> naman ma toto, may ano siya, eh, mayroon siyang sense of fulfillment pagka nakakapag silbi ka sa kapwa. Yeah, I agree na wala tulong sir. Aa. Ah. <laughs> yeah, not going to the graveyard sir. <laughs> thank you mom, thank you. Thank you sis. Ma Mam papasok tayo sa loob o uh, sa gate gitlang. Uh, kaya ka. Okay. Or kahit sa gilid na lang kasi pag sa gate nito, pinapasok pa nila. Ah, okay, okay. Gilid na lang. Oo, okay, oh, i ka pa sir. U-U-turn ako. Ah, hindi. Okay, pag, pag, pinapasok ka pa nila. U-U-turn na lang ako ma'am. Ah, sige pa. Para dito tayo sa entrance. Ayo. Okay. So, ito na lang. Ah Okay. Thank you Thank you ma'am, thank you Ah, ah, ko lang yung gamit mo Baka may iwan Eto Eto Bless mo Thank you ma'am, thank you Welcome po, welcome